So yan mga kaboyboy, good morning, good morning. And welcome back to my YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa ating Panginoon na sa langit sa bawat oras at lakas na binibigay niya po sa ating pangatawan upang magamit natin sa paglingkod sa Kanya at sa ating paghanap buhay. So ayan, sa mapagpalang araw. So hindi pa tayo nakakapagpalaot ngayon ulit at dito muna tayo sa tabi mag-vlog. So yan o, ah, nandito tayo sa Santa Lucia, dito sa ating piniknikan. Ayan yung ating laging pinupuntahan. Dito tayo lagi no na nangangawil nung bata pa tayo. Ayan, bata pa ako dito nangangawil. So ayan. So ayan, ah, mag ano pala tayo mamaya ng ano, ng giant pusit. Mag maglilitson. So ayan, nagawa na muna ng salangan yung ating <laughs> ayan, yung pinsan ko nagagawa ng salangan. So dito natin i ano, dito natin iluluto. So siyempre ito naman yung ating uling. Ating uling, yan. So yun yung giant pusit ito. Bali mamaya lilinisan natin yan. Wala pa yung ating videographer, no. At yan, nagagawa muna kami ng salangan dito. Ayan. Ayan. So ito naman yung gagawin natin, yung mga stick sa tutuhog natin yan sa ano, sa mm, sa gilid ng pusit para hindi umikot mamaya. Makikita nyo kung paano namin gawin. Bali hindi nga pala ako nagsama mamusit, yung bangka pinadala ko lang kay Alan at sila yung namumusit. So bali nagpatira tayo ng isang pirasong pusit, yun ang ating ililitsyon. So ayan o, pusit. Ito yung ata niya, madami yan. Mahalagang ata mga kaboyboy. No, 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 no. Release mo na. I-release mo. Yan. Okay.
Kaya aking camera nag-vlog.
Let's go, guys.
Go!
Kidball.
Eh, tusukan natin dito.
Pala?
Rojas ba yun? O ano?
Ano ba kasi? Ay, yung... Ano niya? Bungabon, Naujan, Rojas, Gloria, Halapan.
Oriental. Ano si Ale?
Hindi, nauna si ibang araw sila.
Ah. Nasaan yung kinuha mo ya?
Ayun na, B-boy.
Uy.
Para steady.
Dapat ginawa mo yung sa reels na
Ano daw yan?
Butter boy.
Bawal to sa lula mo. Nagkain baga siyang ganyan eh. Dito, dito, dito. Huwag ka dyan mainit ka. Dito lang kayo sa May assistant.
Hindi, sira yan sa init yan.
Ang mahirap pag ano.
Di ba nak, no? Di ba? Oh, sabi si nanay, tanggal lang si Bungon, kailangan iligo ng dagat. No.
Kailangan igala.
Oh, tingnan.
Oo. Bakit ka nang iyak? Ba't ka nang iyak? Nagligo ka pa tapos kinuha ka na ni tatay mo. Ay, paano iyak mo?
Ano daw?
Tatay.
Daya ka naman?
Diyan.
El, Daya ka daw na? Daya ka naman, di ka natatalo.
Kaya hindi nga dinala ni Dodong doon. Ang sa kainan yun. Alam daw niya talaga yung yung kulay pula baga nakikita tayo. Tapos, pala yun.
Yan, ang dami. Is isagad mo sana dito, Bun. Oh.
Yung ano lang pala,
Paikot mo pa ganon.
Hmm.
naka-display lang pala doon yung
Ipitin todo kasi.
Kulang yan.
No, eh. Nasisira ang ngipin mo.
Okay.
Ka doon.
Ah, hindi ka naligo. Ito na kayang ano, ulo?
Hmm?
ano kaya yan?
Gusto ng anak ko. Gusto mo yan, anak? Ha? Oo ah. Ay, may ubo ang anak ko ah. Uy, may ubo.
Mm-hmm.
Agoy! Agoy!
Hala, hala, hala.
Agoy!
Ino, ah, sa tatay, hindi na pa.
Lambot na.
Yun.
Yan ang laman, malambot.
Yan ang masarap.
Ganda naman. Babay, nagalaw niya. Masakit ang galaw niya.
Kunti ang kanin ni, ni F F.
Oh, konti lang. Yan lang bigas namin.
Ay.
Walang Ka, ganito lang ah, ganito lang ah.
Hindi marunong magpaglaro yan, be. Lay, lay, galaw.
Sarap.
Tingnan mo na.
Ganda tingnan.
Ay, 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 ay. Ha?
Paghandaan nyo kasi pag nagplano ko yung ganyan.
Slicing pusit.
Ayan na ba?
Ha?
Tadakimasu.
Sarap? Ha?
Tahimik na. Challenge yun.
Kung nakagat, bungi agad.
Mm. Tatay, kay Elian. No? Il no?
Wala, dampot ka kala ko. Video ka lang.
Ya, ba huli bagang videography nagkakain ba?
Yung nag-delete ng ano kaya balang. Kaya pala mo yun. Nag-delete ng picture ng kinasal.
Mm.
Yung videographer.
Oh.
Hindi pinakain. <laughs>
<laughs> Delete lahat ah.
Kala nyo ah. <laughs>
Gutom ka na nga naman, hindi ka pa pakainin.
So yan mga kaboy-boy, uh, tapos natin kumain yan. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa ating Panginoon. Yan.